Ang founder sa Satanic Church nga mao si Anton Szandor LaVey, supak siya sa pagsaulog og piyesta. Tapusan mo igsuon, magkalibog gyud, no? Kay ang kanya bang ubang, ubang sekta, ilaha Bible alone. Kung dili mabasa sa Bible, dili tuuhan. Di kita kabasa sa Bible nga bawal pistahan ang mga santos. Takabasa na na, na bawal pistahan si Birheng Maria. Apan kung sa laing bahin, ang founder sa Satanic Church nga mao si Anton Szandor LaVey, supak siya sa pagsaulog og piyesta. Nya ang laing sekta, supak pod. Lah, nagkasabot ba sila? Or misuon ba sila o ubang sekta misuon ba sa founder sa Satanic Church? Pasilan. Pagkahadlok mga igsoon. So, salamat kayo sa inyong paglantaw sa atong pito ka uh, episode, no, o pito ka part sa pagpasabot nato sa kapistahan ngano magsaulog ang Katoliko og kapistahan nganong ubang sekta dili magsaulog. Salamat, God bless.